Imagine mo, humahawak ako ng hangin. Yung hangin galing sa loob. Oh, nasayad ba yung kamay ko?
Hindi.
Feeling mo nasayad na? Naramdaman mo? Ah, nasayad ba?
Hindi po.
Kung tinignan ka nila, parang nababaliw ka, di ba? <laughs> Di ba? Pero ayan eh, no? Ang dami. Umabot siya hanggang sa loob. Yung hangin, pumasok na siya hanggang doon sa loob. Panas mo.
Puro hangin na sa loob.
Pero ang mangyayari niyan, may maririnig ka na na ikaw lang nakakarinig. Kakaiba yun.
Mababaliw siya.
Oo, ha? Alisin natin. Ang dami, para siyang sinulid. Ano ba tayo maubos? Ay, konti na lang. Okay. Okay, ito yung huli-huli. 1, 2, 3. Sarado natin. Sarado natin. Every 4 minutes, patayin mo ha.
Okay.
Ganito naman gagawin natin. Ay, magagamot muna. Pwedeng may maramdaman, pwedeng magkasakit, mga ganun. Kasi inalisan siya ng power eh. So dito ko siya kakalasin.
Ito ngayon to, alam niya ngayon yung ginagamot.
Hindi.
Hindi.
Ayan na, oh. Oh, dito, ito hindi masakit. Dito hindi masakit. Dito hindi masakit. Dito lang siya masakit, ha? Para siyang inipit. Kaya? Kaya? Masakit? Masakit na masakit? Okay. Alis, isa. Masakit. Masakit.
Ah, aray.
Ah, masakit. Ah, isa, dalawa, tatlo. Yung itsura mo kanina, hindi ko na-picture. Pero pag nakalas ko yan, nagbabago ka. Mamumula yung mukha mo. Mamaya na yun, suspense na kanya mo yan. So, eto naman yung babae. Ay, lalaki pala.
Magulo eh.
Magulo eh. Kung siya nga, kung siya. Ibabalik natin sa kanya, ha. Ito na, ibabalik ko, ha.
Saan mas masakit? Diyan. Ah. Diyan mas masakit? Pareho?
Mas masakit yung dito.
Okay, sige, alis. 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 Okay.
Silipin mo yung mga bata mo. Akin yung cellphone.
Magpagpag ka, yung kunyari may parang langgam sa katawan mula ulo hanggang paa. Pagpag. Sige. Hanggang paa. Tayo. Pero okay yung pagkain niya.
Opo.
Tulog lang talaga. Pag nagtulog ka naman na nagtulog,